Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay, nagbigay ng komento, at sumuporta sa ating pong ginagawang FLM Comeback Series. Lahat po ng inyong comment sa ating comment section ay binabasa po natin. Diyan po tayo kumukuha ng kaalaman, ng idea sa ating pong ginagawang vlogging. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at congratulations po sa muli, no, sa ating katatapos lang na June 11, 12, 13 na humanitarian dyan po sa Region 2. Okay, fresh na fresh pa rin po yung ating mga natulungan dyan, no? Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung matagal na matagal na po nating naririnig. Okay, mahigit 2 dekada na ba to? No, itong the big one. At marami po mga eksperto na nagpunta dito, Australia, Japan, pinag-aralan yan. At syempre, pinaghahandaan kung paano magkakaroon ng tinatawag po na disaster risk reduction management. Mahalaga po yan na meron po tayong kaalaman patungkol dyan. Mahalaga po na meron tayong kaalaman pagdating sa surviving or survival skills, meron tayong alam. Pero higit po sa lahat, meron po dapat tayong kaalaman at pagpapasakop, okay, sa ating Diyos na manlilikha, sa ating Diyos na buhay. Sapagkat ang Diyos po natin ay patuloy na mag-iingat sa atin kung tayo po ay tatawag sa Kanya. Kaya napakaganda po ng ibabahagi ko sa inyo dahil ito po si Sangkay Janjan na may 1 plus million followers sa kanya pong YouTube channel at sa kanya pong Facebook account ay nagbibigay po ng mga Word of God na maaari po nating i-anchor yung ating faith doon sa salita ng Diyos. Sapagkat naniniwala po ako, lahat po ay maglalaho. Lahat ng bagay na nakikita natin, malalaking building, magagandang mga bahay, mga nakikita nating naglalakihang mga malls, no? Lahat yan maglalaho. Pero ang salita ng Diyos kahit kailanman ay hindi po maglalaho. Okay, hindi ko na po patatagalin. Pakinggan po natin si Sangkay Janjan sa kanya pong ibabahagi. Ito po yung bibigyan natin ngayon ng pag-aanalisa at reaction. Okay, check lang po natin. Ayan, nananalangin na agad yata si Sangkay Janjan, no? Ano, natutuwa po ako sa brother na to kasi sa lahat po ng kanyang pagbablog, may word of God. And that's the best thing that he did. Okay, so okay, pakinggan natin to. Okay guys, wait lang. Check natin guys, wait.
Wala siyang sound, no? Hindi ko alam eh. May napindot ba tayo? Ah, okay. Eto.
Video na to mga sangkay, makikita nyo po yung subscribe button.
<gasps> Ayan.
No? Pindutin nyo lamang po yan, tapos i-click nyo yung bell at i-click nyo po yung all. Dahil dito mga sangkay, nag-upload po tayo ng mga mahalagang impormasyon ng mga nangyayari po sa ating mundo at maging sa ating bansa.
Yan. Subscribe po natin si Sangkay Janjan. Napakagaling po niyang vlogger.
And 1.23 million subscribers na po tayo dito.
Yun pala, 1.23 million.
No? Parami po tayo ng parami mga sangkay. Sa mga nanonood sa Facebook, siyempre, follow nyo po yung ating Facebook page.
Wow, palakpakan na. Congratulations, brother.
At ito, sundan nyo lamang po ako. Sa mga nanonood po sa Facebook, gawin nyo po ito. I-check nyo po sa inyong mga cellphone, meron po kayo makikitang tuldok bandang itaas ng video na to. Ito mismong pinapanood nyo. I-check nyo sa itaas, meron po dyang tatlong tuldok, kagaya po ng nakikita nyo sa screen. Pindutin nyo po yung tatlong tuldok, then may lalabas po dyan na show more. Pindutin nyo po yung show more at gano'n lamang po kasimple.
Oh, ganun pala. Okay guys, alam na natin.
Ngayon, ito na mga sangkay. Usap-usapan po itong the big one, no? Ayon po sa report, ayan, NCR at mga karatig lugar dito sa Luzon, hindi pa daw handa sakaling tumama ang the big one.
Aha.
Kung sakaling tatama. Matagal na po itong pinag-uusapan mga sangkay. Siguro 2007 o bago pang 2007, sinasabi na po nila na sobrang hinog na daw po yung fault line at any moment pwede na daw bumaliktad itong kalupaan mga sangkay at talagang marami po ang
Parang ano eh, mahigit 2 dekada na, bro. Ah, nag-commercial. <laughs> Raw po ang ating vlogging, mga kaibigan, mga kapatid. Okay.
papanaw kung mangyayari ito. Ngayon, ito po ang report mga sangkay. Tingnan po natin. Mga opisyal po mismo natin ito ng ating pamahalaan.
The communities are thinking that we are fully prepared to respond. But as ourselves, are we really that ready? I'm sorry to say that my personal answer is not yet.
Not yet.
Tanungin nyo daw yung mga sarili natin. O yung mga, lalong-lalo na po yung mga nakatira po sa Metro Manila. Ready ba tayong lahat mga sangkay kung mangyayari ito? O maging yung mga officials. Kumbaga tanong po ito sa kanila. Ready ready ba tayong sakluluhan ng sambayanang Pilipino? Ayon po sa kanya. Kung sakaling mangyayari itong the big one?
We have a lot of things in place, but overall, not yet.
Hindi pa handa ang Greater Metro Manila area sa pinsalang maaaring idulot ng magnitude 7.2 na lindol.
Hindi kasi biro to.
Grabe, no? Ang tindi niyan, mga sangkay. Ito, tingnan nyo mabuti. Yan po yung fault line. Mula po yung Bulacan, papunta dito sa, kung hindi ako nagkakamali, papunta pa po itong Cavite. No? At malaking, at kung titingnan nyo mga sangkay, buong Metro Manila, ano yan eh, ito po ay fault line lamang, pero yung paggalaw, ito nakikita nyo mga sangkay na line, fault line lamang po yan. Pero yung paggalaw yan, damay, ito, aabot pa po yan Rizal, Bulacan, Papuntang Cavite, Laguna, mga sangkay. So marami po talagang madadamay dyan. So, eto tingnan nyo mabuti. Ito po yung Metro Manila. Yan, tingnan nyo mabuti mga sangkay, kung gaano karaming mga building ang mayroon po ngayon ng Metro Manila. At ayon po nga sa report, mayroon pong tinatawag, anong building, yung bago itayo, yung building mga sangkay, mayroon po silang sinusunod na pundasyon.
Mm.
Ngunit marami daw po sa mga naitayong building dito sa Pilipinas, hindi naman talaga sinusunod yun.
May mga boring test pa, yung ground ite-test.
So kapag lumindol, madali lang daw po itong matutumba.
Yun ang mahirap. Yun ang mahirap, guys.
Madali lang daw po itong babagsak mga sangkay, ayon po sa kanila. Ngayon, kung ganyang karami ang building sa Metro Manila, just imagine kung ilan po ang papanaw kung mangyayari ito mga sangkay.
Hindi talaga sinunod kasi kita, eh, perang ini na ano
Diba? Lawak po niya, no? Ayan, isa sa mga halimbawa mga sangkay ay ito. Posible ito mangyari. Magiging ganito po talaga.
na flat.
May iba matitira, makakatayo pa rin mga sangkay. Pero yung iba, talagang ano yan, bagsak. Ang problema dyan, yung tao na naroon at that time.
Mhm.
Kasi ayon nga po sa PHIVOLCS, hinog na hinog na daw po talaga ito eh. At any moment, pwede pong mangyari. But until now, hindi pa rin po talaga nagaganap. No? Mamaya, mga sangkay, meron po tayong sariling opinion tungkol dyan. Pag-usapan natin yan.
Area sa pinsalang maaaring idulot ng magnitude 7.2 na lindol na tinaguriang The Big One. Ito ang palagay ni Office of the Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno sa gitna ng banta ng paggalaw ng West Valley Fault.
Grabe.
Batay sa pag-aaral ng mga eksperto, posibleng tamaan ng malakas na lindol ang Metro Manila kung saan tinatayang aabot sa 30,000 taong maaaring masawi.
Ilan, mga sangkay?
Ang laki nun, ah, hindi yung biro.
Masawi. Panguna kung saan tinatayang aabot sa 30,000 taong
30,000 ang posible
Napakalaki na bilang.
na madali po nitong lindol. Na tao na bilang ng tao.
Wag naman sana.
Just imagine kung gaano katindi yan mga sangkay.
Hindi yan biro.
maaaring masawi. Pangunahing dahilan na nakikita sa posibleng pagkamatay ng libu-libong tao ay ang mga pagguho ng mga gusali. Paliwanag ni Undersecretary Nepomuceno, walang saysay ang paghahanda kung marupok ang gusali.
Mhm.
Correct.
For the strict implementation of the building code,
Yun ang sinasabi po natin. Yung building code.
Building code. Mhm.
Yan po dapat. Eh kaso ang dami pong naipatay yung building na hindi naman po talaga sumunod dyan. Yun ang problema.
our first line of defense. Second, those who are in the vulnerable areas, Especially landslide prone areas must be relocated. And lastly, the government, national and local, and our friends in the private sector, including media, we should relentlessly campaign for the safety of our community.
Mhm.
Sa panahon ng mga sakuna at kalamidad, mahalaga ang nagiging papel ng mga emergency responders sa mga komunidad ayon sa Office of Civil Defense. Kaya naman kasabay ng mga ginagawang hakbang ng pamahalaan, isa ang UNTV News and Rescue sa patuloy na naghahanda laban sa epekto ng The Big One.
Grabe.
Ayon
Wag naman po sana, no? Pero alam nyo mga sangkay, ang isa sa reason kung bakit po hindi nangyayari ito, itong the big one dito sa Metro Manila, dahil po sa dami ng nagpe-pray ng mga Pilipino.
Wag naman. Eto guys, pakinggan po natin 'to. Napakaganda po ng mensahe ni Sangkay Janjan. Yun! Mag-pray po tayo.
Yun lamang po yun.
Amen.
Marami pong Kristiyano ang ating bansa, marami pong mga mananampalataya. So, mga sangkay, ayon nga po sa Bible, sabi po dito, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. So, isa sa nakikita ko dito mga sangkay, bakit hindi po ito nangyayari? Kahit sinasabi po ng mga eksperto na hinog na hinog na at any moment pwede pong mangyari mga sangkay. It's because of many people are praying for protection for our country. Yan po ang nangyayari mga sangkay.
Yes, I agree. I agree.
May mga prophet, no, na sinasabi po nila na may mga angels daw po sa Pilipinas na di po kasi natin yan makita mga sangkay.
Naniwala po ako diyan mga kaibigan.
At may mga ilan hindi maniniwala dyan. But we as a Christian, we believe na nagsisend ang ating Panginoon ng mga anghel para proteksyonan ng ating bansa. So wag po natin abusuhin.
Mhm.
Alam nyo, mga sangkay, may duda ako dyan na mangyayari po itong the big one kung mangyayari ang isang
Eto guys, pakinggan po natin 'to. Eto. Hindi na babanggitin.
matinding abomination sa Pilipinas.
Hindi na mabanggit.
Hindi ko alam kung nagigets siya ako mga sangkay. Mahirap banggitin dito.
Na-gets namin.
Pero kapag nangyari ito, kapag naaprubahan ito, itong malaking kinaiinisan ng ating Panginoong Diyos na kasalanan,
Okey. That's abomination.
na dahilan kung bakit niya tinupok ang Sodoma at Gomora, mga sangkay.
Mhm.
Kapag nangyari yan sa Pilipinas, baka mangyari po yung Posibleng mangyari ito. Kasi ang protection lamang po natin dito, mga sangkay, kung tayo po ay, sabi po dito, if my people which are called by my name shall humble themselves.
And pray.
Kasama po dyan, mga sangkay, yung ang pagpapakumbaba na, Lord, magpapasakop ako sa iyo.
Yes.
Kahit yung laman ko, eh, iba yung sinasabi, pero this is your will. Di ba? So, ito lamang po ang paraan, mga sangkay. Sa ngayon, hindi ina-allow ng ating Lord na mangyari ito. Pero kapag inabuso natin ang grasya ng ating Panginoon, pwede ito mangyari. And this is a warning to each of us na patuloy na ipag-pray ang ating bansa. No? Hindi po biro itong the big one. Imagine, mga sangkay, kapag nangyari ito, ayan, no? Dami mga building po niyan.
Daming masasawi.
Kay UNTV News and Rescue Training Officer Angelo De La Paz, buwan-buwan ang pagsasanay na isinasagawa ng organisasyon, partikular na ang disaster management training. Bukod dito, hindi rin tumitigil sa pagpapalakas ng pwersa ang UNTV News and Rescue.
Okay, so ano na to, mga sangkay, no? Kumbaga, maging ang media, eh, nagre-ready na rin po sakaling mangyari ito. Tutulong din po sila. Matindi po yan, mga sangkay. If you remember, last time, Turkey ba yun? Kung saan ba yung bansa? Nangyari po yung ganong klaseng pagyanig na umabot po ng 50 mil yung napatumba.
Maraming salamat.
Ang tindi nun, mga sangkay. So we have to pray for our country.
Thank you po, Sangkay Janjan. Yes, that's the best thing that we can do. We can do is to pray. Agree po ako dyan kay Sangkay Janjan. To pray for our nation. At napaka-tindi po nung sinabi niya na hindi niya po mabanggit, no, yung nangyari po sa Sodom and Gomorrah. Those cities was destroyed because of the sins of the people. So, pero may mga righteous na nandun, ano? Si Lot, yung righteous na nandun. And si Abraham, nagpe-pray at ito ay sinabi ng Diyos sa kanya na talagang tutupukin ng Sodom and Gomorrah. And then nakipag-usap siya sa Panginoon, nakipag-bargain siya, and then nag-pray siya. At ang naligtas lang doon yung family ni Lot. At yung asawa nga ni Lot, nung lumingon, di ba, naging batong asin. At makikita natin dito na si God, ayaw niya nung ganyan. I'm telling you, ayaw niya nung ganyan. So nakakalungkot, no? Pero nasabi rin sa Bible, no, na meron darating na strong delusion. Okay, sabihin natin strong <laughs> delusion. Ito po yung hindi nila ma-resist, no, yung pandaraya ng kalaban, ng enemy. Alam naman natin ang ating enemy, the enemy came to steal, kill, and destroy, which is Satan, no? Yan yung naninira, nagwawasak, pumapatay. So, may darating na strong delusion at marami po ang madideceive, malilinlang, at maniniwala sa akala nilang tama. Kaya ipag-pray po natin ang ating bansang Pilipinas. Katulad nga na sinabi ni Sangkay Janjan, ay wag pong mangyari ito. Okay, so maraming maraming salamat, Sangkay Janjan, at congratulations sa iyong vlogging na umabot na ng 1 point plus million at maging sa Facebook. Subscribe po natin siya, i-share po natin ang kanyang mga videos sa ating mga kaibigan at pamilya. So syempre, maraming salamat muli sa lahat po ng mga nanood at salamat muli sa lahat na nagmamahal sa ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At syempre naman, salamat din sa nagmamahal kay Faceless Raw. Tandaan po natin, lahat ng bagay ay maglalaho. Yung magandang mga building na nakikita natin sa magagandang syudad, yung mga sasakyan natin na magaganda, yung ating mga bahay na ginastusan natin, pinag-ipunan natin sa abroad, lahat ng mga bagay, tangible things, material things ay maglalaho. Ngunit ang salita ng Diyos ay hindi po maglalaho. Kaya kung meron tayong buong pusong pagtitiwalaan at bibigay natin yung ating full trust and reliance ay walang iba kundi sa ating Diyos na lumikha. God bless everyone. Kita-kita muli tayo sa ating susunod na episode. Okay, God bless. Bye-bye.